Hello mga kalaman, magandang umaga. Ito na po ang update, umaga na.
Andito pa rin kami sa Quezon.
Sa Quezon.
At nandito pa rin kami sa Quezon Province. Hindi pa rin kami nakakalabas ng Quezon Province.
Hindi naman tayo na-inform na kalahati pala ng Pilipinas ay Quezon.
Yes.
Walang katapusan pala po. At ang dami pong manok at sisiw. Maaari mababangga po na.
At nandito na po kami sa Gateway to Bicolandia! Quezon pa to eh.
Kayla Suarez pa to. Lawak pala ng Quezon talaga.
Magandang umaga mga kalamon. Ito nga pala si Fren at ito ang buhay ko ngayon sa Pinas.
Huwag mo akong
At nandito na po kami ngayon sa G M A Highway sa Bicol. Opo, narinig nyo, nandito po kami ngayon sa Bicol. Galing kami ng B G C, kumain lang kami at napagdesisyonan namin na pumunta ngayon sa Bicol. At hindi pa namin natatanaw ang Mayon Volcano. Yun na po talaga ang pupuntahan namin ngayon, di ba? Kasama ko pa rin sila, ayan. Same outfit pa rin.
hanggang pag-uwi.
<laughs> At time check, nine twenty-nine ng umaga. Wala pa po kaming tulog. At, uh, at pagod na pagod, pagod na pagod po ka, pagod na pagod po akong,
Excuse me. Kami walang tulog. Pero ikaw, may tulog. Plastikada.
pagod na pagod po akong mag-drive.
Ayan yung sinasa yan yung sinasabi natin na scripted ang vlog.
Hindi ka nagsasabi ng totoo sa
Magandang hapon mga kalamo, nandito na kami ngayon.
Padaan lang.
Dumating na kami ngayon sa, anong lugar to te?
Pawa, Legazpi.
Pawa, Legazpi sa Your Brother's Tribal Village. So ito ang mga cottages nila, para talaga siyang tribal.
Your brother ito?
And uh, so, mamimili kami ngayon pero hindi ito ang mapipili namin for sure. Saan yun te yung ano, family room?
Doon po, sir, banda.
Doon banda.
Parang kubo rin yun.
Container type, saka bunk beds po, sir.
Meron common air, common C R dito.
Ilan niya?
Yan, ito ang common C R nila.
ni Efren at ni Darwin.
Di maulan dyan?
Maulan nga, lakas nga ng ulan.
Grabe. Sino pinuntahan niyo dyan?
Wala lang.
Ba't si Mayon?
Si Boy yung Volcano, ayun si Darwin.
Si Mount Mayon. Namiss namin. First time namin mamimit.
Para kayong baliw.
Hello mga kalamon, nandito kami ngayon sa Your Brother's Tribal Village. At ito nagpakita ang
Labas tayo.
Bulkang Mayon pagkatapos ng
Tara.
Malakas na ulan. Ayan ngayon ang Mayon Volcano. Sana mawala pa yung ulap sa gitna niya at para makita natin ang buo ang Mayon Volcano. Ayan, ang Mayon Volcano. At ating iikutin ang Your Travels Village
Parang medyo malapit na mapatay.
Oo nga eh.
later. Ayan. Ito ang kapaligiran. At doon kami nag-stay sa second floor sa gitna. Kitang-kita ang Mayon Volcano. Ayan. At lalabas muna kami at aming ikutin ang area. May swimming pool doon, no? I love my tribe. Ayan, may swimming pool ditong maliit na pwede kayo mag-swimming. At dyan na. Your Brother's Tribal Village. Ang name ng place dito sa paanan ng Mayon Volcano. Ayan, papunta kami ngayon dito sa kanilang Kusina Zebra na tinatawag, which is ito ang pinaka first restaurant nila.
Dito po sir, pero naka-take out po yun. Ah, oh. Or kaya mamaya na lang sir, yung mga pagtapos ng mga mga seven to six po.
And meron, ay sandali lang, may piging
Makikikain na lang kami kasi wala naman kaming pera na. Charot. I think we need to go outside na lang talaga.
na, na hindi kami pwedeng kumain dahil pinaayos ni Mayor ang, kag ang restaurant. Ito po si Mayor. <laughs>
Halimbawa sa